May hito na bumababa, oh. Ano?
Marami pa, idol. Ayun, idol. Dito pa, idol. Yan.
Ala, ala, ala. Ang laki. Oh. Mag ano yan?
Idol. Wala tayong lagay, idol.
Tabi lang.
Kuha tayo ng isa. Yung isa dyan, kumuha ng lagayan, idol.
Pababa na yan doon sa malawak na ilog, makawala yan.
Lagay na, idol. <laughs> Ah, bundat yung isa.
Idol, oh, laki. Buntis.
Babae yan, yung isa lalaki.
Saan yung isa?
Yun na, bumaba na.
Bumaba na.
Ayan. Ay, nagtago, idol.
Ito yung isa, oh.
Tago sa, sumiksik sa bato, no? Uy. Agar, hawak ko.
May ano pa siya, oh.
May ano? May
tinik.
Ano? Oh, laki na, idol.
Panalo, uy. Pumigtas na.
Baka matibo ka.
Hindi lang, idol. Ang laki niyan,
oh.
Butan natin yung bumababa.
Hanap pa ba? Baka meron pa.
Ito eh. Nakita ko igat kanina eh.
Igat?
Oo. Sana walang butas yun.
Ayun, idol yan. Ay, karpa, idol. Ay, putik, ang laki, idol. Karpa nga. Lah, laki ng tiyan.
Bumababa sila.
Busog, idol, busog.
Oh.
Laki.
Buntis.
Buntis. Fishball. Ay, grabe naman, oh. Lupit mo, men. Ang laki na, idol. Malaki yung tiyan.
Same size lang yung kanina, no? Ba't kaya dito sila sa, ano, dito sa butas?
Ano yan, naabutan ng pagbaba ng tubig.
Ang lalim, oh.
Ayan! Ang laki ng tiyan, idol.
Laki, idol.
Oh.
Malaki ang tilapia. Tilapia. Ano? Ang laki yung isa. Oh, pili na kayo, mga insan.
<laughs> Megas, megas na yun, insan, ha.
Oh. Ito ang the best talaga. Ano? May pangil. Malakas. Oh.
Malakas, idol.